Sa una ay masaya pa itong magkapatid na si Carla at Kim, ngunit nang nawala ang kanilang mahal na ina dahil sa sakit na cancer at nang ginawa ng kanilang ama na muling mag-asawa, ay doon na nga nag-umpisa ang masalimuot nilang kapalaran sa kamay ng malupit at mukhang pera nilang madrasta dahil sa ginawa niyang katulong sa sarili nilang bahay ang magkapatid at hindi pinapakain sa tuwing sumusuway ang mga ito sa kanyang utos. Walang nagawa itong si Carla at Kim sa mga sandaling yon, kundi iiyak na lang ang kanilang mga paghihinagpis. Kim, patawad kung walang magawa ang ate para protektahan ka. Hayaan mo at gagawa ang ate ng paraan para makaalis tayo sa lugar na to at ayusin natin ang ating buhay at babalikan natin sila at pagbabayarin sa mga pagmamalupit na ginawa nila sa atin. Seryosong sambit ni Carla habang umiiyak. Maraming salamat, ate. Kinakaya ko ang lahat ng hirap dahil nandito ka sa tabi ko. Huwag mo akong papabayaan, ate, ha. Di ko alam kung anong gagawin ko pag wala ka sa tabi ko. Baka di ko kayanin, ate, pag mangyari yon. Nalulungkot naman na saad nitong si Kim. Huwag kang mag-alala, Kim. Hinding-hindi yan mangyayari. Dito lang, ate, at hinding-hindi kita iiwan, dagdag pa ni Carla. Matapos ng madamdaming pag-uusap ng magkapatid, ay nagyakapan ang mga ito. Sa ginagawa ng kanilang madrasta na si Juby, ay walang kaalam-alam ang ama ng mga ito dahil sa nagtatrabaho ang kanilang ama sa malayo bilang isang doktor. At sa tuwing nasa bahay naman nila ang kanilang ama, ay hindi naman makapagsumbong itong dalawa dala ng takot nila at sa pagbabanta sa kanila ng kanilang madrasta na kapag nagsumbong ang mga ito ay sisiguraduhin niyang siya pa rin ang paniniwalaan ng kanilang ama at sila lang din ang mapapahamak sa gagawin nila. Dahil doon ay natakot na ng tuluyan itong si Carla at Kim at tiniis na lang ang pagod at gutom sa kamay ng kanilang madrastang si Juby. Sa 18 kaarawan nga nitong si Carla ay nasorpresa ito nang bigla na lang merong nagpakilala sa kanya na isang abogado at sinabihan siya nitong napapanahon na para kanyang makuha ang perang mana nila galing sa kanilang yumaong ina. Nanlaki ang mata ni Carla nang marinig nito ang halaga ng perang kanyang makukuha.
At nagpasalamat ito sa abogado na iyon. Maraming salamat po, mister. Malaking tulong po yung pera para sa aming magkapatid. Kailangan-kailangan po namin yan ngayon. Sa ulitin po, maraming salamat. Sambit ni Carla na hindi makapaniwala sa nalaman. Ngunit imbis na sabihin kay Kim ang kanyang nalaman, ay minabuti nitong si Carla na ilihim na lang sa kanyang kapatid ang napag-alaman nito. Nagawa iyon ni Carla sa di malamang kadahilanan. Sa mga araw na dumaan nga, ay parang wala sa sarili itong si Carla at panay tingin sa malayo ang ginagawa na parang merong malalim na iniisip. Pansin iyon ni Kim. Ngunit dahil sa wala namang sagot sa kanya itong si Carla, kung kaya't kanya na munang isinantabi ang mga iyon at hinayaan na parang walang nangyari. Nalungkot na lang itong si Kim kinaumagahan ng kanyang mabalitaan na nilisan na pala siya nitong si Carla at wala man lang paalam itong si Carla sa sandaling yon. Simula nang lisanin ni Carla ang kanyang kapatid at ang bahay ng kanilang ama, ay wala nang narinig pa itong si Kim patungkol sa ate nito. At mag-isa na lang itong si Kim na hinarap ang hirap at pasakit sa kamay ng kanilang galit na madrastang si Juby. Lahat ng yon ay tiniis ni Kim dahil sa pinanindigan nito ang pangako nila sa isa't isa ng kanyang ate Carla. At patuloy itong umasa na babalikan siya ng kanyang ate Carla. Ngunit kabaliktaran pala ang mangyayari dahil ang nangyari pala sa kanyang ating si Carla ay kabaliktaran dahil sa nasilaw ito sa pera, kung kaya't naging alipin na itong si Carla ng pera. At ginawang iwaldas sa pagbabarkada at pagpupunta sa bar ang ginawa nito. At doon ay winaldas ni Carla ang perang para sana sa kanilang dalawang magkapatid. Hanggang sa naubos na nga ni Carla ng waldas ang perang kanilang mana. At doon na nagsimula ang kalbaryo sa buhay nito nang magsiwalaan ang mga kaibigan nito nang siya'y wala ng pera. Naghirap itong si Carla sa sandaling yon at doon ay napagdaanan ulit ni Carla na maging isang alipin. Di na nga namalayan ni Carla na matagal na palang panahon ang lumipas. Simula nang lisanin niya ang kanyang kapatid na si Kim at ang kanilang lugar. Kung kaya't ginawang pag-ipunan ni Carla ang plano nitong pag-uwi sa kanilang bayan. Nangyari ngang ginawang gawin ni Carla na bumalik sa kanilang bayan at umaasa itong okay lang ang kanyang kapatid at hindi pa ito nagbabago.
Naging excited itong si Carla sa kanyang pagbabalik ng kanilang bayan. Ngunit nang lumapag na ang eroplanong sinasakyan nito sa airport at habang naglalakad itong si Carla palabas ng paliparan, ay di inaasahang meron itong nakabangga na isang babae. Napatitig pa nga sa kanya yung babaeng yon ng matagal na parang kilala siya nito. At kitang-kita nitong si Carla na merong tumulong luha sa mata ng babae. Ngunit hindi agad namukhaan ni Carla yung babaeng yon at hinayaan na lang ang lahat. At nagpatuloy siya sa kanyang paglalakad palabas ng paliparan. Habang nasa taxi at papunta na itong si Carla sa bahay ng kanyang ama, ay muling pumasok sa kanyang isipan yung babaeng yon na kanyang nakabanggaan sa may paliparan. Parang pamilyar sa kanya yung mukha na iyon, ngunit di lang niya matandaan kung saan niya ito nakita. Natigil lang ang pagmumuni-muni ni Carla nang biglang pumutok ang gulong ng sinasakyan nitong taxi. Kung kaya't nagantay pa muna itong maayos yung gulong ng taxi bago ito nagpatuloy sa kanyang lakad. Isang oras din ang lumipas bago nakarating itong si Carla sa kanilang dating bahay. Nang masilayan nga ni Carla ang dati nilang bahay, ay namangha ito sa laki ng pinagbago ng lugar. At agad na pinasok yung bahay para hanapin ang kanyang kapatid na gusto niyang masilayan. Ngunit laking gulat ni Carla nang ang babaeng kanyang nakita na humarap sa kanya ay ang babae ring nakabanggaan niya doon sa airport. Doon na bumalik lahat ng alaala sa ulo nitong si Carla at naging klaro na sa kanya na kapatid niya pala yung babaeng yon na kanyang nakabanggaan sa airport. Sa puntong yon ay naiyak na itong si Carla at ang unang-una nitong nabanggit ay ang paghingi niya ng tawad sa kanyang kapatid sa pag-iwan niya sa kanya sa oras na kailangan siya nito. Ang laki na ng pinagbago mo, Kim. Di na kita namukhaan dahil dyan sa magarbo mong kasuotan. Ano bang nangyari dito, Kim? Tanong nitong si Carla. Sa sandaling yon ay natahimik ang lahat at nagantay sa pagsagot nitong si Kim. Nang maya-mayay nagsalita na itong si Kim. Sa totoo lang ay hindi sayang nararamdaman ko nang una tayong magkita dahil puno ng galit ang puso ko. Dahil sa biglaan mong paglisan sa akin sa oras na kailangan-kailangan kita. Bigla mo na lang sinira ang pangako mo sa akin. Gusto sana kitang pahirapan bilang ganti sa pagtraidor mo sa akin.
At iparanas sa'yo kung anong hirap ang dinanas ko sa mga taon na lumipas. Pero iba ang sinasabi sa akin ng puso ko. Yun ay ang patawarin ka. Dahil mahal na mahal kita. At miss na miss na kita, ate. Sambit naman ni Kim habang umaagos na ang kanyang mga luha. Sa puntong yon ay naiyak na din itong si Carla ng tuluyan at napayakap sa kanyang kapatid at walang tigil sa pagsambit ng mga katagang patawad, kapatid ko. Nangyari ngang muling nagkaayos ang dalawa at muli ang mga itong nagsimula na magkasama. Doon na nga napag-alaman itong si Carla na nasangkot pala sa isang car accident itong kanyang madrasta at nagresulta iyon sa kanyang agarang pagpanaw. Samantalang taon lang din ang lumipas at ang kanilang ama naman ang pumanaw sanhi ng paglubog ng barkong sinasakyan nito. Dahil doon ay naging legal na tagapagmana itong si Kim ng lahat ng kanilang ari-arian. At dahil sa nasa legal na siyang edad sa sandaling yon, kung kaya't naisalin sa kanyang pangalan ang lahat ng ari-arian. At doon nga nabago ang kapalaran nitong si Kim. Nangyari ngang naging masaya ang magkapatid na muling nabuklod. At muli ay hindi na ang mga ito nahiwalay pa sa isa't isa. Mga ka-explorers, hindi maganda na ipagpalit natin ang ating pamilya o magandang relasyon sa isa't isa para lang sa pera. Dahil palagi nating tatandaan na ang pera nauubos yan. Pero ang ating pamilya, palagi lang yan nandyan para tayo ay damayan.